Mga kapuso, may kampanyang ilulunsad ang Namfrel o National Movement for Free Elections laban sa mga tinatawag nilang mga pampam. Yan daw mga papansing pulitiko ngayong hindi pa naman panahon ng kampanya. May paalala naman ng C B C P para sa matalinong pagboto. Yan ang tinutukan ni Ruth Cabal.
Pirming makulay ang panahon ng eleksyon sa Pilipinas at yan ang inaasahan ng Namfrel habang palapit ang eleksyon twenty sixteen. Kaya ngayon pa lang may pangontra na sila rito. Nakatakda nilang ilunsad ang eleksyon twenty sixteen Pampams Facebook page kung saan pwedeng magpaskil ang publiko ng mga pampam o papansing mga politiko.
Paalala lang sa mga tao, ah, sa mga politiko na alam namin kung ano ginagawa ninyo at huwag niyo naman sigurong medyo uh, gawin ito dahil nakakainsulto rin sa mga botante.
Dahil walang batas kontra premature campaigning, ang COMELEC pinag-aaralan na kung paanong maaamyendahan ang Omnibus Election Code. Ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE nagbabala laban sa mga kandidato ngayon pa lang gumagastos na sa mga patalastas.
Yung ginagawa nila ngayon, investment eh. So kapag nag invest ka, gusto mo meron kang profit. Kailangan nating pag-isipan at siguraduhin talaga sino ba itong mga kandidatang to at bakit sila atat na atat na magpakilala.
Tumingin yung tao. I mean, una siguro, saan ba kinukuha yung gastos? If it is something that is ethical, or if it is something that is acceptable, nagpapalusot lang ba?
Tingin din ng C B C P o Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ramdam na nga raw ang election fever sa bansa. Kaya sa isang pastoral letter, nagpaalala ito ng tamang pagboto na di lang daw karapatang politikal kundi obligasyong moral. Dapat bumoto base sa tamang dahilan, di dahil nabayaran o napangakuan ng trabaho o anumang kapalit, kundi dahil tiwala na ang kandidato'y magiging mabuting lider. Huwag bumoto ng tiwali, pero huwag rin daw basta makisakay sa mga issue laban sa mga politiko kung wala namang matibay na ebidensya. Kinontra rin ng C B C P ang political dynasties. Huwag bumoto ng mga magkakaanak na nais lang palawigin at patagalin ang pananatili nila sa posisyon. Huwag bumoto sa national positions ng mga kandidatong walang karanasan sa pamamahala at aasa lang sa mga advisor. Dapat daw yung may abilidad mamuno, may kakayanan at talino. Dapat maging konsiderasyon din ng mga Katolikong botante na ang isang kandidato ay nagpapakita ng kanyang pananampalataya. Ruth Cabal, Nakatutok, twenty-four Oras.